Ani, alam mo, kapag bumalik ako sa mga alam paggabata ko sa probinsya, parang kahapon lang la lahat. Yung simpleng buhay. Yung bang mga bagay dati, Madi, na hindi mo pinapansin pero ngayon, na namimiss mo na. Mani tuwing umaga, gigising ka sa tilaok ng manok at hindi sa alarm clock. Ha? Tapos paglabas pa ng bahay mo ay mararamdaman mo agad ang labiga ng simoy ng hangin at amoy na amoy mo ang halimuyak ng mga bulaklak at damo na basa dahil sa hamoga. Yung tipong hindi mo na kailangan magmadali. Dati, yung bang walang cellphone na hawak-hawakan. Kundi pamalo lang ni nanay kapag late ka ng